Ayan mga kamisyon, punta tayo dito sa nangunguha ng Caimeto. Pus ka na? Nakakuha ka na? Oo. Madami. Tingnan natin. Wow, nangangasira ng... Ah, hindi naabot.
Hindi naabot ng ano.
Marami ka nakuha. Kung napirat.
Ay hindi naman lahat ipirat yan.
Oo nga, ayan oh, ang dami. Uy, nangabasag ang iba. Na.
Mm-hmm. Diretso kain na yung basag.
Yun oh, oo nga, oh, sayang oh. Ay, hilaw pa.
Ay, puro hinog.
Oo. Ang daming nakuha na. Oo, ara. Ah. Pinutol na. Tapos ara, ito mga malalambot na ito.
Mm-hmm.
Yan na nakuha. Sayang din to. Huwag natin itapon to. Oo nga, oh, ang dami. Ito mga hinog na. Malalambot na talaga. Ang dami. Mahal pa naman ang kilo yata ng ganyan.
Mahal o pag nasa bayan.
Mm-mm. Ito. Yan. Oh. Hinog na ba to?
Sira ho yan.
Ah, sira.
Mm-hmm.
Sige, maninimot tayo.
Ay di ayaw na ho dyan.
Sayang. Hindi pa pala. Pero itong malalambot na ano. Aray ko. Ayan o, kagaya nito, tinam.
Hindi pa ho ari-ari.
Ah, hindi pa.
Mm-hmm.
Ah, ganun. Ito, mali ano na to. Ayun, may malambot na. Aray ko po, matigas pala itong kunin. Ayun. Yan, may dalawa na. Wala naman akong lalagyan.
Hindi maluwag pare.
Oh.
Hindi ko lang napunot gawa ng maapaw.
Mabigat na.
Maapaw ho.
Ah, anong umaapaw?
Lumalagpas na sa lagayan.
Ah, ganun. Hmm. Aray ko. Magkano ba ang kilo ng ganito dito?
Pag nila ang hindi ko lang alam kung magkano ang bintahan nila.
Yan oh. Mm. Nangunguha tayo. Ang dami na. Aray ko. Madaming malalaki. Kaya lang, ito kayang ibang malalama. Nangalaglag na, aray ko. Ah.
Diyan, madami na. Aray, may nangagat na langgam. Dami, halos lahat hinog na. Oh, tatlo. Ko. Mm. Kahit yata maliliit, hinog na eh.
Star Apple.
Oo nga, sa amin na star apple din ang tawag dito.
Saan ho sa inyo?
Quezon.
Ah, kasi
Meron pa dito sa ilalim. Hoy, anuhin mo nga. Pakiputol mo nga. Yun. Bali, bali. Ayun oh.
pero matagal na ako nagpaparne.
Yun oh, may mga nalaglag. Yan! Oh. Yun, may malaki.
Hmm.
Yun. Oh, di ba? Mm. Lagay natin dito. Oh, Diyos ko po, ang dami na nakakainin. Ang lalaki kaya.
Ang
Bulok na. May malambot. Aray ko po. Ay. Ayan, ang dami. Kailangan natin ng lalagyan. Kasya pa kaya yan? Mangangain muna tayo. Yan.
Kakain muna.
Ngain muna ng Caimito.
Kaya alam ko naman ho na kayo may kasama diyan, kaya ako yung nagbarya, baka mapaibig kay Mito.
Ayun! May nalaglag pa. Talaga laang.
Busog na ito ha, busog na pero kain. <laughs>
Ayan oh. Mm. Ayan oh. Dami. Yan. Magbibiak muna tayo. Ah. Talaga naman.
Sabi,
Kakain po tayo ng palitan natin para matigas-tigas. Ito.
Pag napaibig ulit kumain.
Tara.
Ayan, dalang plas dalang plastic.
Dito natin kasi tutulo. Hmm, kain tayo. Hindi ka nakakain. Kumain ka muna.
Ano na, may dala na ako dalang plastic.
Hmm. Hmm.
Nakakapaibig lang ate makakain na rin.
Hmm.
Ate Bida, kahapon pa yung baon niya kay Mito eh.
Nakailan na ako.
Tara na, Ate. Ayan na ako, plastic.
Eh, basta pagka ano?
Ah.
Pagka napagusto, di na ang kumuha.
Hmm.
Kasi masayang.
Tara, ayan.
Kahit hindi akin, tuloy. <laughs> Hindi pa po. Ano tayo dito? Kakain. Lord, dami ko nakakain ito. Ang dami ko din. Grabe. Ay, nako. Salamat sa pagpapala ng Lord. Para sa Marcito. <laughs> Kung hindi gawa ni Master Marcito, hindi makakakain. Walang internet. Thank you sa umakyat, thank you sa nagtanim, at higit sa lahat, thank you kay Lord. Pinagbunga ng marami, kaya kami may nakakain ngayon.
Ayan, at nangunguha na po sila ng saging. Tumitiba na para sa dinagto. Nilupak ang tawag dito, nilupak. Ayan na! Ah, sinambot na! <laughs> Magninulupak! Ay, parang payat pa. Pero ang dami, oh.
Okay lang po yung payat. Mas maganda po yung bayuhin.
Ah, ganun. Makulimlim na naman. Bago ang arisay mag-shake. May gatas ka ba? Tsaka uh, ice, yellow. Mm. Bago, oh. Are ang CAIMETO na nakuha namin. Kano kaya ang kilo nito?
Parang nasa ano po yan? Okay.
Ayan na. Oh, ang laki! Hi! Hello!
Sino si, si ano? Si Pilben. Tama, may tagabayo tayo.
Ay, sabi ko kung ako hindi dumating, di sana yung isang yun nasa ibabaw ng buko.
Oh, ang laki! Ang haba! Yeah, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon kami ay magninilupak. Tingnan natin. Hi!
Hello po.
Yeah. O, tingnan mo, may kasama din ako dito ng dalawang batuta. Ayun. Mag-hi muna kayo. Hi po.
Bunging naman.
Ay, tulyase. Tulyase! Ayun, para isang salangan.
Hmm, dami naman yan.
Para isang...
Uy, payat pa. Okay lang yan?
Lalo na kung hindi na rin. Tataba.
Hmm.
Tinibang.
Lalo nga hindi ang madaling...
Hirap.
Mas okay pala yan.
Pipirahin ko na yung magulang ko.
Kaya nga. Hindi mo maaari pati dito kayo. Ang magulang mo.
Magulang na mahirap po yung bayuhin.
Isang
Yun,
dami.
Ay, kung sa tulyase kaya?
Mm-hmm. Sa labunan nga lang.
Para ho isang sigangan laang.
Ano kayo isang piling eh.
Ito mga miskay maglulupak po.
Pa natin ang ano, plastic.
Ah, hugas-hugas.
Kami, kami high school, kami naglupak, hindi namin kita anong umaga ma. Di ang lusong inahawa ang ano, ay ang dami ng itim-itim mga yung pala yung kahoy na ang iba.
Kahoy.
Ayun nga nasa amin nilagyan dati ng gasolina. At inanay pala yun.
Kaya hindi maaari.
Inanay ho.
Oo. Ay, paano yun? Pagka ano, ay kung nilagyan ng gasolina, paano mababayahan yun?
Kaya nga, hobi.
Dami.
Inanay daw.
Sangkawa.
Hugasan lagi.
Ako hindi lagi dukdukan ng ano, mga
Didikit na po sila ng apoy.
Oo, pang pang baga.
Pang pang repair. Hintay ko nga.
Yan, dalawang ka, ano, isang kawali at isang kaldero.
Sabi ko kay Usi, ala, sabihin mo sa dalawang, hindi ko na sila isasama. Kaunin mo na lang ako mamaya.
Naibigay ko sa'yo ni Cyril yan.
Dahil baka
Hindi ka huya masusunog.
Baka maabot ng ano.
Ah.
Dapat yan ho ng apoy.
Wala naman itong pantakip. Ito
Kahit palanggana.
Di yan nga muna plastic bago planggana.
Yan, gaya.
Kahit palanggana malang na ano.
Yung pala.
Para hindi kumulay sa planggana ang ano.
Ang dagta.
Mandagta.
Yan, gaya. Lalagay lang ng sabaw.
Pag may gas, sa madali lang.
Ay bago ngayon may hirap sa mabibilan ng gas.
O sa pinagbayanan nabil pag ako napasanto ninyo.
Eh, ilan naman ang gas?
Huh?
Sa may...
Yan ang mabilis na pagbabalat. Ano tawag diyan Ate Virgie? Tapasan? Yan, ganyan pagtatapas para mabilis. Ano.
Ay, na magagayak sa lahat.
Malaki na ang apoy. Mabilis nga naman niya.
Bakit? Ay, siya daw pala wala sa
Hmm? Talagang kayang-kaya ni Ate Virgie. Madali ka lang po yan.
Madali po sa
Sa marunong, no?
Sa April pa pala naman.
Meron din sa kakasharming ano.
Balik.
Halo. Ay, sa amin meron doon sa tatay.
Ano yan? Lilinisin pa. Malalim.
Maliit as timilyaw. Sabi kanina.
Wow. Magaan.
Sa kanila. Dapat ibinitbit na ng kuya ate ano, Bingi pala.
Walang halo. Halo, halo.
Daw, daw.
Ang kinakayod na po ano, nalagay sa nilupak.
Ay, naku, bakit gayon?
Bakit?
Nahulog ka.
Asan yung dalawa?
Oh, siguro yay panahon pa ng kuwan.
Nako, ito po ay antik.
Antik. Panahon ng Hapon. <laughs> Ha?
Hindi naman po siguro at mababaw pa.
Hindi na.
Pero antik na po ito.
Ay, uh,
Ah, nasa mga nine, mga nasa thirty years na.
Mm-hmm. Ito naman ay nilalagyan muna ng dahon para mapalinis. Balat pala.
Ayan, ari po mga ari, pandalas na. Mainit.
Pandalas na sa pagbabalot. Pagbabalat. Ah, bata.
Kanino ito?
Sige.
Nilantakan.
Tinikman namin yung kanina.
Pangluto na.
Mga kanino nilantakan na rin?
So, kailangan siyang bilisan para hindi siya tumigas. Ana.
Nagkamali.
Yun. Oh, waiting na, are.
Dati pare, lalagyan pa. Hugasan pa yan.
Ah, hugasan pa.
Kailangan puno, kailangan puno ang balat.
Ah. Yan na. Ang dam siya.
Nagtandem po ang mag-asawang bato at mabato.
Mamaya ang... Ayan. Bakit kung sino pang mabato at saka ako na na? Saka nag...
Kabayan.
Mm, sangga.
Walang gasanggang bayan dyan.
So, kailangan muna siyang magbayo ng balat para
Hindi na buo ang sentro.
Hmm.
luminis ang...
Yung malinis po.
Oh, ayan.
Ang lusong. Hindi ba mag...
Yung lusong.
Ay, dapat dyan panghilod. Hindi balat.
Nahilod na kanina. Nabras na yun.
Nabras na. Ala, oo nga, oh.
Ay, di nang madala daw ang libas.
Yan, hinilod na.
Yan. <laughs> Hinilod na nga.
Punta naman tayo dito sa nagawa ng lahok. Yan. So, kailangan, ah, may ano, ginata.
Oo, ginata po. Para, hindi na po.
Lulutuin po yan. Ah, hindi na. So, gata, tapos sugar,
Asin, tapos may peanut butter.
asin, peanut butter. Yun. Tapos peanut butter. Oh. Yan. Akala ko lulutuin pa ang gata, hindi na pala. Yun, lalagay na siya. So, mas masarap yung ano. Uy, lalahat po?
Hindi naman po.
Ah. Ganun pala. Sa amin ho kasi pagka naggaganon, di nang tawag ay dinagto.
Mm.
Bago doon na, habang binabayo, doon na ilalagay.
Oh, po, ganun nga po. Ang gagawin, pag, to, titimplahin mo na to, tapos pag yung ano, binabayo na, ma- maliliit na siyang ano na, yun, unti-unti po lalagyan nito.
Ah. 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 Oo. Oo.
Yung pampalasa.
Hmm.
Ayun, ang peanut. Tapos saka ilalagay kapag ano.
Hmm.
Hmm. Ano po yung soft drinks doon? Ba't may soft drinks?
Lalagay din po.
Ah. Yung iba yung nyug talaga eh, yung murang nyug tapos yun ang ilalagay.
Oo, oo.
Hmm.
Yung niyog po yung mismo ganito.
Oo, oo. Yung bata pa.
Mm, bata pa. Eh, ganun din po. Nagkakawa din po kami ng ganun.
Hmm. Iba-iba pala.
Ay, magulang po yung ano, eh, maglalasang sapal po yan.
Oo.
Kaya pag ano.
So, kailangan siyang hmm. Ano?
Da.
Mm. So, kailangan po ilalagay siya ng habang mainit.
Opo. Hindi po, hindi malamig na po yan.
Para kahit malamig. Ah.
Ito pala yun.
Kaya matatapos na ang ating pagnilupak. Ang nilupak.
Matagal pa ho.
Ah, matagal pa.
Matagal pa ho ito.
Akala ko'y madali na.
Ma- mamaya pa ho itong alas dose.
Hi, Diyos ko po. Hello, everyone. Ayan sila, oh, mga naglulupak.
Pag noche, <laughs> ano, pag noche buena ito.
Diyos ko po, matagal pa pala yon. Hindi, madali na yan. O, are ang ating mga nag, uh, gagwapuhang tagalup, tagabayo.
Oh.
Kaya may nag-aasawa na naglulupak.
Ayan. Ayan.
Dati dalagat binata naglulupak.
Ay, ngayon mag-asawahan na. Mag-asawahan na naglulupak, hindi ang uh, mga dalagat binata. Diyos ko, ang dami. Madami yan. Manawagan sa buong barangay na pumunta dito at madami din yung saging.
Kami kaya seryoso. Ang madre andun, seryoso din.
Oh.
Hindi, hindi, hindi kagaya nito sa Hindi masyadong nag-aano
Busy-busy sila. Ah.
enjoy.
Hindi, hindi.
Yeah. Ba't iba na ang kulay ng saging?
Siya, nangitim na po.
Ang itim na.
Kayo lang po ang mapasulbot sa mainit ito.
Dahan-dahan.
No.
Huwag galit bitin.
Ay, naku po.
Gulat yan.
Oo nga.
Puno na.
Puno na ito.
Ayan na. Oh, nalalagay.
Ang ano nandyan natin ang peanut butter.
Ba't na iba na, ba't na iba na ng kulay yan?
Oo. Ayan.
Eh ano? Ano bang kulang?
Oo. Ayan.
Peanut butter.
So yan, madikit na siya.
Ano ka ang itsura?
Oo.
Yan, nababalintong na pati ang sombrero eh. Oh. Eh, kahirap malang mag-anya, magbayo.
<laughs> Nabalit ko na.
Uh, nabalintong na ang sombrero.
Saan ito pwede ihuhoti?
Hmm.
Ay, dito pala.
Hindi na.
Yan.
Ah.
Ba? Ay, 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 ay,
Pahawak!
Oo, upo lang muna.
Pahawak! Pahawak naman ano?
Ayun, matutumba, hindi kakayanin. Opo, opo, opo.
Opo.
No.
Bigyan opo, opo.
Dali, upo. Ano nangyari?
Hindi, hindi upo. Sa, sa lupa na, upo sa lupa na. Sa lupa na paano?
Hindi na upo, hindi. Buti dapat ang tinilin agad.
Kaya nga, hindi ko
Ay, ba't nagsulong din ng apoy?
Kaya pala hep, hep, hep.
Ah, ah.
Muntik na mahihep.
Ala, ayan pala hindi pwedeng mag-iisa. Ay, dadagdagan.
Lalo pagka sa tubig ka daw.
Oo.
Buti nakita nga.
Uli.
Oh,
Magkalpot ng isa.
Lagyan na siya ng lahok.
Ano po sa office?
Oh, ready ready naman pala itong isang ito eh. May baon.
Daw dala niya, lahat daw niya yung
Lahok daw, lahok. Pinunoga po.
Hmm. Nakakain nga po ng buo eh.
Yung pang, yung pang, yung nilupak na ano.
Ano ba yung mga
Yan, waiting na, waiting. Diyan. Lalagay na. Siya, eh ano yan?
Nalipad. Nalipad na eh.
Lahok na, lahok na yan, lahok na.
Lubog na ang kwan.
Oh.
Nalipad eh.
Parang.
Hindi pala madaling magganto, no?
Ano sasabihin mo kung ano, ano na?
Dapat may gilingan yung ginigiling sa malagkit. Baka yun ay pwede.
Pwede rin nga po.
Ha?
Matagal lang po pagkagayon.
Ah, ganun.
Ah, tama muna.
Ayan, oh, nabuo na.
Range.
Ayan.
Baka matabang yan dyan eh.
Eh, kukunin muna. Patitikas-tikasin muna.
Ganun pala mag ano eh. Shake, shake, shake.
Kakaunti.
Halo, halo. Dagdagay ng matamis. Yun. Oh, may peanut na.
Sa ilalim pala. Mauubos ang na ano.
Yun.
Pagtawag sa iyo.
Aba. Ay, umunti nga ang saging ano. Kala ko'y maraming marami na yung pala eh.
Oo, ay kausap ko.
Dalawang buwig.
Cha, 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 cha.
Mm-hmm. Yan na.
Kami nasa mga inay din eh. Doon din nag-ungkot.
Sarap nung kayo maglupa ka sa inyo. Ano ka saya?
Para naman ang nag-shake. Gabing-gabi, nag-shake. Matamis na gayan. Ayan. Gabing-gabi, oh, shake.
Kuya! Get out!
Sarap, tamis.
Gusto niyo dalawa?
Mm.
Dalawa? Na shake?
Bigyan niyo yung dalawang batuta na yan.
Hana, gusto mo?
Mm.
Ano yung isa yung ginamit kong baso?
Ang sa
Oh, oh, tapos na ang nilupak.
Oh, tara na. Kain na kayo.
Kain na na.
Ay ako sa binyag na palagay.
Oh, napasarap na naman ang marites itong mga ito eh.
Tapos ito naman si Sansay.
Ah. Hello! Okay na tayo.
Hindi, doon na palagay sa isang anak.
Tapos na.
Doon sa babae.
Kain na na.
Ay doon sa babae yun, ay dapat ay si Rafi parehas na.
Alis na niya yan. Na kayo ay ano.
Okay.
Ay pero ito naman ay si Rafi naman napalagay
Oh, kain na kayo.
Kakain na po kami.
doon sa binyag. Doon sa isa.
O, tayo na. Kain na tayo. Dasal muna. Kanya-kanya na lang kuha. Sige po. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this your gift which about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen. Father, the Son, the Holy Spirit.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ho, ho.
Tara na.
Tara na.
Sibuga na. Bakit ang ate Marie hindi na dumating?
Sibuga na. Oo nga, ba't wala nang ating malo?
Baka ano, yung hapon na din na dumating eh.
Baka
Oo nga, kain na muna. Okay na, kain na kayo.
Signal sa kanyang ina, birthday pala ng ina.
Mm-mm. Na po kayo. Ang mga magbabayo.
Marunong, marunong din sumayaw.
Ah. Ha? Mag-chat kayo sa G C kung kayo ay mga gising pa. At pagising pa, ibig sabihin hindi nakatulog gawa ng paghilab ng saging.
Sabaw nito eh.
Ah. Mm.
Ito po ang ano ga, meron pang lalagyan?
Ha? Ano sa?
Wala na?
Ayun.
Ito parang asukal, narito, no? Ay.
Yan.
Hoy, kain kayo.
Hmm.
Tingnan ko yan.
Napagod daw, napagod daw ang mga mag-ano.
Magbabayo.
Magbabayo. Ayan, kayo naman.
Aray, baka gusto niya na may may ikiol.
Hmm?
May, yung may, pa, may palahid pa daw po.
Thermal green. Hmm. Okay, thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye. Hindi daw masarap. Ba?
Dari po yung pag hindi po kilala pa.
Ah.
Ay, alam mo kung alin ang masarap? Ayos.
Yung nasa gilid.
Masarap ka?
Oh, sarap.
Oh, sarap. Sigurado kayo ah, masarap yan. Ayan, oh. Dikat ka, dami. Mm.
Kailan kaya uli maulit?
Ha? Ah. Huwag kayo mag-alala.
Ah, ari naman ang ating tikman.
Huwag kayo mag-alala. Dadalasan ko ng punta dito.
Aray naman ang akin.
Ubos ang saging.
Nako, ay, adi pagka wala na di sa kahang ka naman.
Oy.
Oo.
Ay, ay, eh ako.
Bye-bye na. Bye-bye.
Ano malaki ari ko kumain?
Ako'y kukuha lang ng kaunti doon.